Kontrobersyal at naging maingay ang hakbang noon ni Liza Soberano nang magdesisyon siyang tumahak ng ibang daan sa kanyang karera. Ganon din dahil na rin sa mga nilabas niyang saloobin patungkol sa showbiz career niya sa Pilipinas. Ngunit tila hindi naging matagumpay ang kanyang naging karera sa Hollywood at ngayon ay nais niyang pumasok sa Korean entertainment. The Philippine Showbiz List presents Liza Soberano's Career from Hollywood to Korean Entertainment. Careless. Pumirma si Liza Soberano ng kontrata sa Careless Music, ang record label at talent management company na co-owned ng singer-actor na si James Reid noong June 2022. Sinabi niya na ang paglipat niya ng management ay nagbigay daan sa kanyang kumawala sa mga taong nagdidikta sa mga ginagawa niya sa loob ng mahabang panahon. Ikinagulat nga ito ng karamihan, lalo na at hindi sekreto ang matagumpay na karera ni Liza mula sa mga hit teleseries at blockbuster movies. Si Liza ay prize star at homegrown artist ng ABS-CBN. Nasa pangangalaga siya ng Star Magic at co-manage din siya noon ng talent manager na si Ogie Diaz. Nang mag-expire ang kontrata niya sa ABS-CBN noong 2020, ay hindi na niya ito ni-renew pa. Liza wanted to work in Korean entertainment. Bagamat naroon ang pressure at kaba, higit na nangibabaw sa kay Liza ang kasiyahan at determinasyong mapalago ang kanyang karera. Katunayan dahil ang Careless Music ay mas kilala bilang isang music label, gusto rin umano niya na i-push ang talento niya sa pagkanta na hindi alam ng maraming tao. At mukhang ang Korean entertainment ang daang unang nais tahakin ni Liza dahil kasunod ng pagpirma niya ng kontrata noong July 2020 ay lumipad ang Careless Music Crew sa South Korea. Dito ay bumisita sila sa iba't ibang entertainment company sa K-pop industry at nakipag-meet up sa ibang artists. Nariyan nga ang dance collaborations ni Liza sa iba't ibang Korean stars gaya nina Jay Park at DK ng iKON na talaga namang kinainggitan ng K-pop fans. Bukod sa pagkikipag-collaborate niyang ito, ay sinurpresa naman niya ang lahat nang mag-guest siya sa isang Korean TV show na Not Hokans But Scans. Sa kanyang Instagram stories ay binahagi ni Liza ang screenshots ng paglabas niya sa naturang show kung saan binanggit niya na ito ang kanyang kauna-unahang Korean show. Samantala sa video na nilabas ng MBN Entertainment sa YouTube ay sinabi ni Liza na big fan siya ng K-pop at K-drama. Ito rin anyang dahilan sa kagustuhan niyang makahanap ng trabaho sa Korean entertainment.
Liza on her first Hollywood film. Sa pagbabagong daan ni Liza, hayagan din siya sa pagsasabing nais niyang ipagpatuloy ang kanyang karera sa Hollywood. Tila hindi nga siya nagkamali sa desisyong ito at unti-unting tinutupad ang kanyang Hollywood dream. Maliban nga sa nakasamang Korean stars, ay ilang Hollywood actors din ang kanyang nakadaupang palad. Nariyan ang pagdalo niya sa iba't ibang international events at maging ang pagkakaroon ng Hollywood project. Noong August 2022, kinumpirma ni Liza na bahagi siya ng upcoming American film na Lisa Frankenstein. Nang makapanayam, ibinunyag niya na mismong ang direktor ng naturang pelikula na si Zelda Williams ang nag-engganyo sa kanyang mag-audition nang minsang makasalamuha niya ito sa Los Angeles, California. Nagpadala raw agad si Liza ng self-tape audition habang siya ay nasa South Korea. Makalipas lamang ang 2 araw ay natanggap ng kanyang manager ang magandang balita na tanggap na siya. Sa nasabing pelikula, gaganap siya bilang Taffy, stepsister ng bidang si Kathryn Newton. Ayon pa kay Liza, masaya at excited siya dahil maliban sa ito ang kanyang unang Hollywood role, ay ito rin ang kauna-unahan niyang horror comedy romance movie. Living in Los Angeles for Hollywood Dream. Upang karirin ang kanyang Hollywood dream, naging bukas din si Liza sa desisyon niyang manirahan na sa Los Angeles, California. Paliwanag ni Liza na mas mapadali ang pag-build niya ng kanyang career kapag naroon siya mismo. Lalo na anya sa paghahanap ng trabaho na mas maganda na nakikita ng personal ang mga taong kamiting kesa sa Zoom. Ayon kay Liza, ang main goal niya raw talaga ay maging isang world-class actress. Pero ini-explore din daw niya ang kanyang music career kung saan ay kumukuha rin siya ng vocal lessons. Bukod sa sunny weather sa Los Angeles, excited si Liza sa vibe ng mga tao na handang magtrabaho ng husto para makamit ang pangarap. May business mindset at bukas sa collaborations. Ngunit ang desisyong ito ni Liza ay hindi maiwasang panghinayangan ng ilan, lalo na nung malamang nakatira na lamang siya sa inuupahang apartment sa Amerika. Nagkaroon ng pagkukumpara dahil sa tinalikuran niya ang magandang buhay niya dito sa Pilipinas upang makipagsapalaran abroad para sa kanyang karera na walang katiyakan. Sa hiwalay na interview noong March 2023, hindi sinekreto ni Liza ang ginawang pagtitipid sa pamumuhay niya sa ibang bansa. Paliwanag niya na sobrang mahal ang magrenta ng Airbnb o hotel sa Los Angeles. Praktikal lang daw siya at isa ito sa kanyang tipid tips upang makapag-ipon ng pera para makakuha ng sariling bahay sa nasabing lugar sapagkat ito anya ang magsisilbi niyang home base habang pinupursige ang pag-abot sa kanyang Hollywood goals.
Liza starts YouTube travel show in South Korea. Isang taon na ang nakalipas mula nang mapagdesisyonan ni Liza na baguhin ang takbo ng kanyang career. Kapansin-pansin ang hindi gaanong pagyabong nito. Maliban sa mga dinaluhan nitong event sa loob at labas ng bansa at pakikisalamuha sa ilang international stars, ay hindi na ganun ka-visible si Liza. Bagamat nauna nang sinigurado ng manager niyang si James Reid na may bagong aabangan kay Liza, nariyan pa din ang mga katanungan kung ano nga ba ang nangyari sa karera ng aktres dahil sa tila ba hindi na ito umabante pa. At kamakailan lang, usap-usapan ang kinahantungan ng kanyang career move na mula sa pagiging A-list actress ay nauwi si Liza sa pagiging content creator. Noong September 13, 2023, nagsimula ang pilot episode sa bago niyang series na mapapanood sa YouTube sa pamamagitan ng PHH-TV. Ito ay pinamagatang Liza in Korea na mayroong 15 episodes na tumatagal ng 10 minuto bawat episode. Hindi lang pamamasyal sa magagandang destinasyon sa Land of the Morning Calm ang ipapakita ni Liza, kundi pati pakikipagkilala niya sa ilang sikat na personalidad sa entertainment industry doon. Sa isang panayam, ikinuwento niya na ang bagong travel show ang tila nag-inspire sa kanya na mas aralin ang Korean entertainment. Ayon kay Liza, ang Korean production company na JJ Global ang nag-produce ng YouTube series niya. Nakilala raw niya ang kumpanya sa tulong nina Hayden Kho at Vicky Belo. Ibinunyag ni Liza na noong April pa sila nagsimulang mag-shoot para sa nasabing proyekto kung saan ay nanatili siya sa Korea sa loob ng 18 araw. Bago nga raw ang taping ay tinanong siya ng Korean producers kung ano ang gusto niyang maranasan o gawin sa Korea. Matutunghayan sa proyekto ang fan side ni Liza habang hindi pa raw siya muling mapapanood sa TV at pelikula. Anya, nag-enjoy daw talaga siya sa paggawa ng Liza in Korea dahil likas na hilig niya ang Korean entertainment. Talagang bumibili pa raw siya ng merchandise ng mga paborito niyang K-pop stars. May panahong naglalaylo siya pero ayon kay Liza, hindi nawala ang interest niya sa Korean entertainment. Aminado din si Liza na mas kinabahan siya sa paggawa ng naturang travel show kaysa sa mga proyektong uma-acting siya. Sinabi din niya na bagamat napakaraming content na base sa Korea ang napapanood sa internet, siniguro niya na kakaiba ang i-offer na kanyang Liza in Korea. At sa tingin daw niya, ngayon lang talaga siya nakagawa ng ganitong klaseng content. Liza learns Korean language. Nabanggit ni Liza na ang pagiging mabilis daw magtrabaho ng mga Korean production companies ang isa sa nadiskubre niya at gusto niya rin sanang ma-adapt pagdating sa filming sa Pilipinas. Nang matanong kung ano ang particular na nais niya ma-adapt in term of production, hindi siya nagbigay ng konkretong sagot dahil aware naman daw siyang ang naranasan niyang content creation production ay iba pa rin sa TV at movie production. Napagtanto rin daw ni Liza na uso sa Korean entertainment ang mga super cute and super bubbly sa camera. Aminado siya na naiiba sa kanya yon.
Hindi din niya itinanggi na nakaramdam siya ng hiya nung una, lalo pa at ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakatrabaho niya ang Korean production company at dagdag pa nga riyan ang language barrier. Kaya naman desidido si Liza na mag-aral ng salitang Korean dahil gusto raw niyang pasukin ang Korean entertainment kung mabigyan ng oportunidad. Lahad niya na nakakapagsalita na siya ngayon ng konti. Kinokonsidera daw niya ang Korea bilang next Hollywood o hindi kaya ito na ang bagong Hollywood. Ayon kay Liza, gumagawa ng ingay ang Korean entertainment at isang karangalan para sa kanya ang maging bahagi nito. Katunayan ay nakipagkita nga raw siya sa maraming production companies, agents at managers at naroon ang interes ng mga ito. Sinabihan daw siya na balikan sila kapag nakakapagsalita na siya ng Korean, kaya naman siniseryoso niya ang pag-aaral ng kanilang lengguwahe. Liza explains why Hollywood career on pause. Ang bagong yugto sa karerang ito ni Liza bilang content creator ay ikinatuwa ng kanyang mga tagahanga dahil sa wakas ay nabigyan din nila ito ng proyekto na magiging hudyat sa unti-unti nitong pagpasok sa Korean entertainment industry. Ngunit may ilang netizens ang hindi pa din maiwasang panghinayangan ang nangyayari sa karera niya ngayon na bagamat nararamdaman pa din ang presensya ni Liza sa industriya, hindi kaila ang tila pagkawala ng kinang nito kumpara dati. Nariyan din ang kumwestiyon sa pinagmamayabang umano nitong Hollywood career na magpahanggang ngayon ay hindi pa nakitaan ng bunga. At sa naging panayam sa kanya, nilinaw ni Liza kung bakit sa halip na acting projects, tila ang pagiging content creator ang pinagkakaabalahan niya ngayon. Ayon kay Liza, may kinalaman daw ang nagaganap na actor strike ngayon sa Hollywood, lalo pa at miyembro siya ng SAG-AFTRA. Dahil nga sa hindi siya pwedeng umacting, kaya mas pinagtuunan nila ng pansin ang paggawa ng contents. Ayaw daw niyang isipin ng mga sumusubaybay sa kanya na ayaw na niyang umarte, sadyang hindi lang daw talaga pwede sa ngayon. Dahil nga raw sa strike, may ilan siyang Hollywood projects na nakapending, kabilang na riyan ang unang Hollywood film niya na Lisa Frankenstein na nakatakda sanang ilabas ngayong taon. Ito anya ang dahilan kung bakit nila nilabas ang travel show na Liza in Korea para kahit papaano ay makapag-reconnect at mapapanood siya ng kanyang mga tagahanga na alam niya na namimiss na siya. Nabanggit din ni Liza na isa rin sa pinagkakaabalahan niya sa ngayon ay ang itinatayong sariling production company kung saan ang dalawang business partners niya rito ay mula sa Amerika at Korea. Kung matatandaan, dati nang nabanggit ni Liza na nais niyang magtrabaho behind the scenes. Alam daw niya na hindi siya magiging artista habang buhay. Kaya naman nais daw niyang pag-aralan ang mga proseso pagdating sa likod ng kamera. Kahit sinusubukan niya ang kapalaran sa pagiging world-class artist, ay nais niya rin ikonsidera ang iba pang paraan para sa kanyang career growth.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!